Ang dami kasing lamok ngayon guys. Kaya siguro yung spray na yan sa lamok yan. Yan. Usok. Hmm. Dito din. Banda sa amin. Katyan lang. Ang dami kasing lamok ba? Ayan o. Uy, waka waka, wag kang pumunta doon. Ayan, tayo dito.
Sabi ng nakausap ko, mayroon daw affected dyan sa bandang dun ng lamok, dengue. So, kung saan lang daw yung uh, mayroong affected, doon lang daw nag-i-spray. So, mayroon, kumbaga may case banda doon. So, yun. Nagulat ako bakit hanggang doon lang, bakit dito sa bandang amin. Wala, yun pala yun, kung saan lang pala yung may case. Doon lang pala sila nag, uh, nag-i-spray ng pausok ng lamok. Yun. Pero okay lang yan kasi kumalat naman yung usok eh. Kahit doon lang sila umabot naman banda dito sa amin. So, ganun. Kaya na nag-confuse ako, bakit ano yan? Yun pala, para sa anti-dengue. Yan kasi marami talaga kasing lamok dahil nga ulan ng ulan din. Basa yung mga damo, basa yung mga paligid.
Daming ano, spray yan sa lamok. Waka waka, wag kang pumunta dyan.
Kaya dami talagang lamok. Kaya hindi pwedeng mag-upo-upo na matagal dyan sa labas.
Naputi na na.
Kaya ang dami pa naman dito ano ba, yung kahoy-kahoy.
Banda lang naman doon.
So madami talagang lamok. Kaya ayan, ang daming usok no. Yes. Usok para sa lamok yan, anti-dengue. Ayan. Punong-puno ng usok. Dahil